Mga kapilingon, may nakita akong mga kitchenware. Tingnan natin. What? Ito oh. Oh, ang dami. Ito oh. Oh, ang ganda lahat mga kapilingon. Kaya wow. Wala, ang ganda nito.
Oh my God!
Ang ganyan ba oh. Made in Thailand pa oh. Ang ganda, dali natin ito. Ito oh, ang dami oh. Mga Japan, Japan mo ito mga ganito ba? May plato po oh. Ganyan oh. Ito ang ganda oh. Ito is, is it's ceramic. Royal Gold, super white. Ito oh, kapal ba? Ang kapal uy. Makapal pa sa aking mukha. <laughs> Dito rin banda mga kapilingon, may nakita tayong sandal. <laughs> Ang ganda kasi ng sandal. Kaya dali natin ito eh, sayang man oh, made in Vietnam. Ito oh, ang ganda kasi oh. Di ba? Oh, <laughs> madagdagan yung kuha natin ngayon. Ito oh. Ito, ang ganda, dali natin ito oh, sayang. Ma matibay kasi ito, ganyan ba? Oh, hala, ang dami mga kapilingon. Ito ba mga, mga ano ba? Cornel, ano eh? Cornel, ano ba yun ay? Pyrex man ata itong mga ganito. Microwavable kasi. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay medyo maambon pero subukan natin magliraw-liraw another baka sakali ang gagawin ni Pilingero. Sana no, hindi to mulaka lama ah. Hindi to lumakas, lalakas ang ulan ba? <laughs> Para makapagpatuloy tayo sa pagliraw-liraw dahil sayang yung effort natin ngayon. Medyo maginaw na kaya naka-jacket si Pilingero. Sana all oh. Itong jacket natin ito ba, i-flex-flex ko pala. Piniplex, ah, flex-flex. Ano bala? Binasurahan ko lang to, oh, di ba? Ito, outfit check. <laughs> Kaya let's go. Sana all binasurahan. <laughs> Sana all may first spot pang nalalaman. Si Pilingero. Ito ano man to? Trophy. May nakita akong trophy dito mga kapilingon. Ito. <laughs> Trophy man. Tapos dito mga buti. Punta ba sa unahan? Parang malas, malas. I mean wala dito. Mga trophy lang. Ano, aanin natin yung trophy. Oy.
A few moments later.
At dito banda mga kapilon, may nakita akong magandang basura. Ayos pa kasi, tingnan natin. Nandito, oh, may mga ano. <gasps> Dumaan na kasi sana ako kanina, tapos nakita ko ito. Kaya tingnan natin. Maganda pa mga kapilingon. Kaya ilagay muna natin ang bag natin. Nandito kasi siya, oh.
Dito ba? Ito mga ano lang to. Hindi to, yung nandito sa ilalim, oh. Itong plastic na to ba? Ayan. Ito oh, ang ganda ng sapatos. Wow. Hala, may cellphone. Ano ba to? <laughs> Parang, parang Walkman nakaraan ba? Ay, pistol na natuwad ang cellphone camera natin. Ito oh. Ay, dali natin ito. Maganda pa mga kapilingon. Kaya meron ng laman yung bag natin. Ala, sana all to ba? Ito, parang beads man to. Parang gawing ano ba? Pang decoration sa pinto. Yung parang mag-ingay-ingay bitaw. Ito parang duyan. Iwan ko lang. Itong sapatos lang dalhin natin. Oh, sana all na. Pink na pink oh. Dugyot mo siya tingnan. Importante hindi siya sira. Pero laba lang katapat nito oy. Wala. Kaya sana all. Ilagay na natin sa bag. Kunin ko muna yung bag natin. Sana all talaga. Ito pala yung bag natin. Kaya ito ilagay muna natin ito. All, nakakuha na tayo ng sapatos. Kaya proceed tayo sa unahan. Hanap pa tayo oy. Mga kapilingon, may nakita ko mga kitchenware. Tingnan natin. Ang ganda ng kitchenware kasi. Nandito sa sako oh. Ito ang dami oh. Ang ganda pa naman oh. Ito oh. Oh, ang dami. Ito oh. Ang dami oh. Kuha na natin oh. Ito oh. Magaganda lahat mga kapilingon. Kaya wow. Ala, ang ganda nito. Maganyan ba oh. Made in Thailand pa oh. Microwavable porcelain. Oh, European pala. Original European oh. Ang ganda, dali natin ito. Ito, ang ingay. <laughs> Ang ingay. Ito oh, ang dami oh. Mga Japan. Japan man ito, mga ganito ba? Iwan ko lang, dami pa dito sa sako. Ang grabe sa sako, mga mangkok. Mga mangkok lahat. Ito sa sako, mga ganito ba? Ito oh. May plato pa oh. May plato pa oh. Ganyan oh. Ito oh. Ito ang ganda oh. Is, is it's ceramic. Royal Gold Super White. Dalawa. Ito, kunin na natin yung sakubag. Ito, oh, ang kapal ba? Ang kapal, uy. Ang kapal pa sa aking mukha.
<laughs> Kaya kunin natin yung itong kuwan, hindi na natin ito i-flex, ilagay na natin sa sako kasi matagal natin, ang dami nito, maganda man lahat. Sampol tayo, sampol, isa. Mga ganito lahat ba? Ito, maganda man. Ang dami ito, tingnan mo. Ito, ito, ang dami. Kaya kuhaan natin ang sako eh. Kuhaan natin ang sako. Dali, isalagay na natin sa sako. Kaya para ma-safety na ba? Maganda man lahat.
A few inches later.
Dito rin banda mga kapilingon, may nakita tayong sandal. <laughs> Ang ganda kasi ng sandal. Kaya dali natin ito eh. Sayang man oh. Made in Vietnam. Ito oh. Ang ganda kasi oh. Di ba? Oo. <laughs> Madagdagan yung kuha natin ngayon. Akalain mo yun, dugyot na dugyot ng basurahan. Pero may ano tayo nakikita. Ito oh. Ang bago man ito oh. Ano lang to, punas lang katapat nito. Kasi ano man, nadugyot, basurahan nga. Kaya ano pa tayo dito, oh, di ba? Kita nyo dyan oh. Nasa highway pa talaga si Pilingero ba? <laughs> May nakikita rin ako ng bag ba, nasisira man to eh. May nakuha man tayong bag niyan, hindi ko pa napadala. Nandiyan pa sa bahay ba. Kaya ilagay natin sa lalagyan. I- imikos na natin ito. Sana all yung sandal, maganda pa. Sakto to sa mga bata.
One eternity later.
At dito banda mga kapilimon, habang nag ano tayo ba? Nagantay tayo ng signal sa traffic, uh, ano ba, yung stoplight. May nakita ko dito mga kapilimon, no? Sobrang ganda. Kaya ay hindi talaga pinalagpas si Pilingero. Nasa gitna tayo ng daan. Ang ganda kasi. <laughs> Aray, nasa highway, highway talaga tayo. Nagantay pa naman ako ng stop signal. Nasa signal ba? Ito na sa pinakagitna. Feeling ko kasi maganda to eh. Idagdag natin ito sa pinakuha. Ano ba to? Yung ang hirap bakarin, ang hirap. Hirap ng tango ng ano ba? Nasa highway tayo. <laughs> Ito oh. Ang ganda kasi oh. Mga baunan ba? Ito oh. Ito ang ganda. Dali natin ito. Ay, sayang. Ma matibay kasi ito ganyan ba? Oh, hala, ang dami mga kapilingon. Ito pa oh. Ito, ang dami mga cute man oy. Ito ba mga mga ano to? Cornel, ano eh? Cornel ano ba yun? Pyrex man ata itong mga ganito. Microwavable kasi. Ito oh. Ito pa rin oh. Ang dami. Ito ang ganda. Ito. Ito. Tapos meron pa dito oh. Dalawang baon. Ay, dalhin natin ito eh. Sayang din kasi. <laughs> Kunin natin yung ano, yung lalagyan natin. Sayang din. Yan, namikos na ito mga kapilingon. Ang dami na, mamaya na natin i-segregate Ito, dali na lang natin itong plastic. Sayang din. <laughs> Itong isa ba? Hala, dinala na talaga lahat ba? Grabe, namikos na yung mga kitchenware. Ang yun ang kahirapan nito mga kapilon. Dahil ang bigat ba? Ah, pero nagkikiyat yung dagway ni Pilingero eh. <laughs> Dito tayo sa pinakagitna talaga ba? <laughs> Di bali na eh, makapal man ang mukha ni Pilingero. Ay, survival is the key lang talaga eh. Naluko na. Yan yung mahirap mga kapilingon pag ganito ba, mga kitchenware, mabigat. Tapos ano ba? Tinanggalan ko na pala yung mga takip ng mga baunan. Tinanggal ko na ba, dinismantle ko na yung mga takip pero punong-puno pa rin dahil marami na naman si Pilingero. Ang iba nilagay ko dito sa bag ko, sa backpack ko kasi <laughs> hindi na magkasya. Kaya super blessed na naman si Pilingero ngayon, no? <laughs> Iba talaga pag makapal ang mukha ba. Maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga ma'am and sir. Paano na tayo, dandahan pa uwi kasi bigat na eh. Mabigat kasi pag mga kitchenware. Pero masaya pa rin dahil hindi tayo zero ba. Kaysa mga zero tayo. Yeah, let's go. Dito rin banda, hindi natin pinalagpas dahil may nakita itong bagahe ba. <laughs> Tingnan natin baka hindi pa to nakunan or nakunan. Ay, hinarbisan ng mga kapilingon, oh. Wala nang laman. Wala nang laman. Eh, naunahan na tayo. Ito, may, may magic bato, magic bottle. May magic genie doon mga kapilon, oh. Ito mga kapilon, oh, ang cute. <laughs> Ayan, no, no. Nabasag na pala. Asula. Yung panggamit sa eskwela ba? Tapos ito, yung traveling pillow. Yung ano lang pala, yung lalagyan ng baunan ba? Yung halimbawa, mag-deliver ka ng foods o ganun ba? Para hindi mayabo. Tapos dito, mga bottled water lang. Na ano ako kasi may, may bagahe. Kaya let's go tayo sa unahan, no? Kaya let's go. Uwi na si Pilingero. <laughs> Sana all na another blessings for today na naman, no? Kaya shoutout na tayo. Dahil hindi na ako maghapit-hapit ba. Diretso na ako. Siguro sakay na ako ng bus kasi sobrang bigat na ano eh. Sobrang bigat ng mga kitchenware ba. Kaya let's go. Shoutout po kay Ma'am Josephine Cordeta. Ang shoutout din sa Tagalete. Shoutout din kay Ma'am kay My Son Collection. Shoutout din po kay Sir Awing Pugi. Ang shoutout din sa mama ng kanyang alaga na si Ma'am Mith Elephant Puerti. Shoutout din po kay Ma'am Celia Linas from Batangas City. Shoutout din po kay Ma'am Esther Perez from Lipa, Batangas. Ang shoutout din kay Ma'am Goresa Pampilon from Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra. Ang shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din kay Ma'am Vicky Aguila. Ang shoutout din kay Ma'am Usang T V from Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Nini Villegas. Ang shoutout din kay Ma'am Rosalyn Andal from Malaysia.
Shoutout din kay Ma'am Lolita Ganda Cortez from Caloocan North. And shoutout din kay Ma'am Silda Otam Otam from Cebu. Shoutout also kay Ma'am Patty Gulis. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po ng aking channel. From Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.